twelve forty-five A M nang umalis kami sa aming mga bahay para hanapin ang pinaka nakakatakot na lugar dito sa Maynila. Ito ang Happy Land. Alam nyo ba, ang Happy Land ay isa sa pinaka nakakatakot na lugar dito sa Maynila. Ang Happy Land ay po ay marami naglipa ng mga holdupper at mga snatcher. Marami ding nangyayaring gang war dito. Kaya ngayon gabi, papasukin natin ang isa sa pinakakakatakot na lugar dito sa may Happy Land. one A M na nung sumakay kami ng jeep papunta ng Tondo. Dahil malapit lang kami sa area to, fifteen minutes lang makakarating na kami dito malapit sa Happy. Marami na nagtangkang pumasok sa Happy Land pero puro umaga. Pero kami kakaiba. Gabi namin papasukin ito at hindi lang gabi, madaling araw pa. Hindi biro ang gagawin namin pagpasok sa Happy Land dahil ang Happy Land lang naman ang may pinakadelikadong lugar dito sa Maynila. Kaya kami mag-iingat kami at nagdasal na rin kami bago kami pumasok dito sa mundo ng Happy. one fifty-five P M na halos nakasakay na kami ng tricycle. Nahihirapan na kami pumasok dito. Masyado nang delikado. Kinakabahan na ang aking mga kasamahan. Kaya yung isang kasamahan ko na nasa likod, tinago na lahat ang gamit ng mga cellphone dahil delikado ang pagpasok namin sa lugar nito. Alam nyo ba ang Happy Land, pag hindi ka kilala sa lugar nito ay lagi kang paghihinalaan dahil dito ay maraming maraming siga rito. Kaya hindi ka pwedeng basta-basta pumunta dito na walang paalam. Pero kami, sinadya namin walang paalam para malaman namin talaga kung gaano katigas ang lugar ng Happy Land. At eto pa ang nalaman namin sa Happy Land. Marami ding mga gang na namumuo rito. Gabi-gabi daw may riot dito. Pero hindi na namin pinuntahan ang lugar kung saan maraming nag-riot dahil masyado na kaming chismosa sa lagay namin yon. Habang binabaybay namin ang loob ng Happy Land, kinakabahan na kami kung anong mangyayari sa amin. Sana patnubayan kami bago kami pumasok dito. Hindi biro ang gagawin namin. Marami kami nakikitang mga tambay, mga nagiinuman sa kalye. Ayaw namin magtanong, baka mapagkamalan kaming asset ng mga pulis dahil dito maraming dumidiskarte. Pero wala na tayo dun. Buhay na nila yun. Kaya ang gusto lang natin, tuklasin natin kung tunay talagang delikado ang Happy Land. Pero sa tingin namin, masyado naman tahimik dito sa Happy Land. Ito nga pala ang pinakapusod ng Happy Land. Kasi yung maraming tao sa video tuwing umaga lang, pero pagdating ng gabi, napakatahimik ng lugar dito. Parang at saka malinis ang lugar ng Happy Land. Titignan mo ang loob nito.
Marami din nakabantay na mga tanod na madadaanan dito sa lugar ng Happy Land. Kaya safe na safe kami. Pero pagpasok namin sa pinakadulo ng Happy Land, eto na yung mga walang tao. Talagang hindi na pwedeng magkamera ng lantaran dahil tinatanong na kami ng mga tao. May lumapit pa nga sa amin, tinatanong kami kung bakit kami nagbibideo. Ang sabi namin, for vlogging lang po. Pero sinabihan na kami na umalis na kami rito dahil sa oras na mapagtripan kami, basag-basag daw ang aming mga mukha. Yan ang mundo ng Happy Land. Pero hindi ako papayag na mabasag ang mukha dahil wala nang babasagin sa mukha ko. Nag-ikot-ikot pa kami buong sa Happy Land nang matagpuan namin ang pinakadulo ng Happy Land. Ito ang loob-looban talaga, napaka-iskinita, tahimik, walang tao at may barangay pa rito. Kaya kung kayo papasok sa Happy Land, tandaan nyo, magpaalam muna kayo at magdasal para hindi kayo madisgrasya. Pero sa tingin ko, mababait naman ang tao sa Happy Land. Hindi kami inano ng mga tao rito kahit maraming nadaanan na tambay. Pinabayaan lang kami kahit may hawak kaming camera. Kaya ito lang masasabi ko sa mga tao dito sa Happy Land. Napakabait nyo pala. Hindi tuloy, hindi totoong balita na, nap-, na napakadelikado ng lugar nyo. Kahit anong oras, kaya namin pasukin ang Happy Land. Dahil sa susunod, papasukin talaga namin ang pinakaisa sa delikado ng ito ang Isla Puting Bato. Kaya mga guys, maraming salamat sa panonood ng aking video. Sa susunod na uli, papasukin namin ang Isla Puting Bato. Sa pa, isa rin sa pinakadelikadong lugar dito sa Tondo. Kaya mga guys, hanggang sa muli natin pagkikita. Kaya maraming salamat sa panonood. Suportahan nyo nga ang, ang aking channel. Ito lang ang maitutulong nyo sa akin para marami rin tayo ma-explore ng mga lugar at matulungan natin mga kababayan. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito lang ang aking video. Patnubayan kayo ng may, may kapal. God bless sa inyong lahat.